Wala akong maibigay na pang kuan ng yung nag-aaral na estudyante ko, maibigay na allowance. Hirap pa ako na yung pambili namin ng bigas, walang pagkukunan.
Nawala ng trabaho, walang pagkakitaan. Kaya nga yung iba, nagpunta ng Manila, pumasok sa construction, gano'n. Yung iba naman, nangingisda, pero kulang.
Ito ang daing ng ilang Pangasinense matapos magsara ang Pangasinan Salt Center noong kasagsagan ng pandemya. Pero sa pag-upo ni Pangasinan Governor Ramon V. Guico III taong 2022 hanggang sa kasalukuyan, muling binuksan ang Pangasinan Salt Center sa Barangay Zaragoza, sa bayan ng Bolinao, at daang-daang Pangasinense agad ang nabigyan ng panibagong pagkakakitaan. 100 trabahador ang unang naitalang nakapasok sa salt farm sa pagbubukas pa lamang ng operasyon noong December 2023. Pebrero naman noong nakaraang taon, umabot sa mahigit 800,000 kilong asin ang naani sa pasilidad. Dahil dito, muling naging major supplier ng asin ang Pangasinan sa buong bansa. Sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III, nagkaroon ng inisyatibo para baguhin ang takbo ng industriya ng asin sa lalawigan. Muli ring naibalik ang kulturang pag-aasin sa Pangasinan.
For the first time, the province or the government of Pangasinan reclaimed the historic significance of who we are. People who live in the place where salt is made. Pangasinan. No other governor had taken up the cudgels for the salt-making industry in order to liberate ourselves from the dependence on imported salt.
Maliban sa pagbibigay ng trabaho, nabago rin ang sistema ng pasahod sa mga empleyado. Mula sa dating 200 pesos na arawang sahod, umabot na ito ngayon sa 709 pesos. Dahil dito, labis na nagpapasalamat ang mga Pangasinense sa oportunidad na kanilang natanggap.
Nagsikap kami na tumutulong sa kanila. Tuwang-tuwa ako, ma'am. Nagpapasalamat ako kay Gob na nakuha ako. Ta may pangbuhay na ako sa mga pamilya ko. Nakakuha ako ng motor ko, yung nakabili kami ng TV namin, tapos nabibigay ko lahat yung kuan, kahit na yung hiningi yung mga anak ko na gustong bilhin na pagkain. Maraming nakapasok na kagaya ko na empleyado dito. So, nagpapasalamat kami kay Gob na nabuksan niya 'to.
May mga nagtatrabaho na kasi na doon sa Pampanga, doon sa Manila.
Kaya nga, sabi ko nung nabalita nila, "Uwi ka agad." Nag-apply sila. Kaya sila naman ang nakuha. Kaya nga, pasalamat nila eh. Dahil nga, makakapiling ulit nila ang kanilang mga pamilya.
Sa pagbubukas muli ng Pangasinan Salt Center, hindi lamang industriya ng asin ang nabuhay, kundi ang pag-asa ng daang-daang Pangasinense na muling makapagtrabaho at hindi na kailangan pang lumuwas sa malayo at mawalay sa kanilang mga pamilya. Valerie Dismaya, RNG News.